Si Senator Erwin Tulfo is urging also you na mag-apologize din sa publiko dahil po dito sa isyong ito. Are you willing to ask for apology, Congressman?
Bagamat malinis ang konsensya ko na mali yung kaniyang paratang o kung sino man, humingi rin tayo ng pasensya dahil nagkaroon nga ng ganitong mga usapin na nadadamay yung ibang mga congressman, yung kongreso. Kaya tayo nagsalita at sinabi natin kung ano yung totoo na nangyari. Kaya yon, humingi rin tayo.
Opo.
Pero sabi ko nga, malinis konsensya natin, hindi tayo nagsusugal.
Hindi ho kayo nagsasabong.
Wala namang online sabong.
Hindi ho kayo nagsasabong.
Hindi ako napasok sa sabungan.
Minsan ho. Okay.